Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel. And nakakalungkot isipin, no, na kahit ako mismo, eh ganito. Mga, ang mga Pilipino, tamad magbasa. <laughs> Imagine mo, no? Imagine niyo, kumuha ako ng sasakyan na hulugan, meron mga chattel mortgage na pinirmahan, eh nasa more than ten pages yun na kontrata na paulit-ulit. Pero wala akong, wala akong ibang ginawa kundi pumirma, pumirma, pumirma. Okay. Pero ni isa sa clause ng kontrata na yon, wala akong binasa. Okay. Ngayon, connect natin dito sa T N V S. Ah, usually, no, miss, actually, may, kahit ako as a driver, medyo tamad din ako, <laughs> tamad din ako magbasa eh. Pero pag may nagpa-pop up naman na message dito sa apps namin, binabasa ko naman. Okay. Ngayon, dako tayo sa mga pasahero. Ah, thank you sa mga vlogger na T N V S driver din. At least nalalaman ko din kung ano yung tawag doon sa klase ng biyahe na dadaan sa toll. Okay. Yun ay yung tinatawag na applicable charge. Sa lahat ng pasahero, pag magbubook kayo, tignan nyo naman kung saan dadaan. Okay? Kung dadaan sa Skyway or Expressway, doon tayo dapat dumaan. Hindi tayo dapat dumaan sa paliko-liko kung saan nyo gustong dumaan. Kasi napaka-unfair naman na ang computation ng T N V S o T N C is mababa, tapos padadaanin nyo kami sa traffic, ay dilugi na kagad kami. Kaya nga mababa yung fare nyo kasi nga dadaan tayo sa pinakamabilis na ruta, at pag inad nyo naman din yung toll, eh ganun din yung pamasahe. Ngayon, sino ang magulang? Yung nanay ko, tatay ko. <laughs> Hindi. Siyempre, uh, no offense to the passenger, no? Magulang, masyado tayong magulang. Diba? Kagaya ko noon, nagchat-chat, nagchat-chat ako. May internet naman yung pasahero. Ay, wala akong internet. Ang layo ko na sa bahay eh. Hindi ko nakita yung message mo. Ano ba yun? Dadaan po ba tayo ng ano? Ay, hindi, hindi, hindi kami nagmamadali.
Di ba? Napaka-unfair ng ganun bagay. Na okay lang sa inyo na malugi yung kapwa Pilipino nyo sa ganitong klase ng trabaho. Actually, malungkot ako, no? Na nasa ganito akong industry. Pero wala akong magawa kasi nga, uh, nawala ako sa focus sa trabaho ko before, kaya nandito ako ngayon. Pero uh, in the future, gaganda naman din yung uh, patakbo ko, tatapusin ko lang yung pag-aaral ko ulit ng master's degree. Okay? So, please lang, ugaliin natin tignan kung saan yung ruta bago tayo pumindot ng book. Kasi napaka-unfair nga na for the sake of your uh, rate or yung bayad mo sa uh, driver, eh nasasakripisyo naman yung pamilya ng driver na yun. Diba? Guys, wag natin isakripisyo yung hanap buhay nila o hanap buhay namin. Diba? Kasi kawawa naman kami. Sa totoo lang, ayoko ng trabaho na to. Una pa lang ayoko. Sa panahon na to, ako ay napipilitan lang talaga kasi wala talaga akong mapuntahan dahil naiipit ako sa sitwasyon na driver ako ngayon. Okay. Eh ikaw, pasok ka ng pasok eh. Ikukwento ko sa susunod ko na vlog kung bakit ako napasok dito. Okay? Ako ay naipit lang at luging, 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 lugi ako. Okay? So, sige, sabihin ko kung, sa, sa inyo kung bakit ako nalug... Ay, kung magkano muna yung lugi ko. eighteen months times mo yun sa eighteen thousand seventy-seven pesos. Yun ang lugi ko. Okay? Bye.